Mahal, parang ang sama ng pakiramdam ko ngayon.
Mahal, anong nangyari sa'yo?
Uy!
Uy!
Mahal, tulungan natin!
Uy! Ay, nako!
Kuya, tulungan mo kami!
Tigilan mo nga yan, modus lang nila yan eh.
Kita mo naman hirap na hirap, di ba?
Ate, padala mo sa ospital.
Ay nako, alam nyo, kasalanan nyo yan eh. Kung nagsikap kayo, di ba hindi kayo nagkakaganyan?
Tulungan na natin. Kailangan to.
Nako, Carlos, nagpapaniwala ka agad sa mga yan.
Mahal.
Ano naman to?
Ah, Dok, kamusta na po yung asawa ko? Ano po ba nangyari?
Actually, ma'am, sir, mabuti na lang naagapan niyo yung pagdala dito sa ating patient. Kasi if hindi, may possibility na mamatay siya.
Sir Carlos, maraming salamat po sa tulong niyo, ha.
Na ano man.
Mind you guys, ito pa nga pala yung list ng medicine na kailangan i-provide para sa ating patient. Although, need nyo mag-allot ng budget for this, kasi medyo malaki talaga.
Naku, mahal po pala ng gamot. Naku, Dok. Wala pa naman kaming pera pambili ng gamot. Pero, gagawan ko po ito ng paraan.
Ah, Dok, ako na bahala dito. Ako na magbabayad ng bills niya.
Ano? Babe, paano yung date natin?
Babe, nabigay ko na sa kanya yung pera. Saka yung pang-date natin. Pwede naman sa bahay yun.
Sa bahay. Alam mo, yan sa sobrang kabaitan mo na abuso ka ng ibang tao eh.
Han, tingin mo naman hirap na hirap na sila. Ang sarap kayo tumulong sa kapwa.
Alam mo, ewan ko sa'yo.
Han, ano ba yan? Ano ba ginagawa mo? Kanina ka pa walang kibo ah. Hindi na okay yan.
Carlos, kasi napag-isip-isip ko na makipaghiwalay na sa'yo eh.
Ano bang dahilan kung bakit ka makikipaghiwalay?
Alam mo kasi, panay katulong sa ibang tao, tapos tayo, wala naman tayo napapala, di ba?
Nakita mo na yung tao, di ba hirap na hirap? Kasi yung pagtulong natin, malay mo, balang araw, kailangan natin yung tulong, hindi matutulungan tayo nila.
Carlos, hindi ako naniniwala sa ganun.
Ako na to, Han. Di mo na ako mababago.
Alam mo, kung ganyan, magkanya-kanya na tayo, Carlos, dahil hindi ko na kaya.
Pag-usapan natin to, uy! Gamit ko. Oh, boss.
Ah, Carlos, isang buwan ka na kasi hindi umuwi sa unit na to. Saka 3 buwan ka na hindi nakapagbayad ng upa eh.
Boss, alam mo naman na walang-wala akong pera ngayon, di ba? Wala akong maitirhan.
Ah, Carlos, pasensya ka na ha. Negosyo kasi to. Saka dito ako kumukuha ng pambubuhay ko sa pamilya ko. Tsaka meron na ring tenant na gustong umupa rito. Kapala yung gamit mo.
Okay, sige. Wala mo na magagawa eh.
Josh.
Oh, Carlos.
Pwede ba ako dito muna tumira?
Pasensya ka na, Carlos, ha, pero hindi pwede eh.
Josh, walang-wala ako ngayon talaga. Wala akong pera, wala akong pangbili, pagkain. Tulungan mo naman ako. Di ba nung nagsisimula ka pa lang, isa ka sa natulungan ko.
Carlos, noon pa yun. Tsaka, bayad na ako dun eh. Wala na akong pakialam kung wala kang matitirhan. Pwede ba? Umalis ka na lang?
Diyos, nagmamakaawa ko, tulungan mo naman ako kasi kailangan ko talaga ng pera.
Pasensya na, makakaalis ka na. Di kita matutulungan. Sige na, alis ka na.
Oh, sino to?
Kuya. Kuya. Ano ginagawa mo dyan sa harap ng bahay namin?
Ay. Ay, sorry po. Dito na po nakatulog kasi nawalan kasi ako ng trabaho saka walang-wala pa ako ngayon eh. Kaya yung mga kaibigan ko, hindi nila din na natulungan. Kaya dito na po ako nakatulog. Sorry po.
Ganun ba? Gusto mo sa bahay?
Oo, teka lang, love. Mamaya, hindi mo naman kilala yung tao eh. Ba't mo tutulungan? Ayan ka na naman eh. Eh, hirap sa'yo, napakatulungin mo eh.
Ano ka ba? May bakanting kwarto pa doon. Next week pa uuwi yung kapatid ko. Okay lang yun.
Teka lang, mamaya modus niya yan eh. Tingnan mo, mukhang maayos naman yung tao.
Love, walang masamang tumulong. Alam mo yung good karma? Pag gumawa tayong mabuti sa tao, babalik sa atin yun. Tsaka, wala namang mawawala sa bahay natin eh.
Sige na, sige na, ako na. O, ano, kaya mo ba? Ito, ikabigat mo. Love, yung pinto.
Nagugutom ka na ba?
Opo.
Sandali, pakuha lang akong merienda. Love!
Love, wala na kasing juice eh. Okay lang ba na iced coffee?
Ay, okay na po yan.
Sandali lang ha, ayusin ko lang yung kwarto mo.
Sige po.
Hindi pala may kumakatok.
Oh! Love, si Bayaw! Pasok! Bayaw! Love, si Bayaw!
Jay, okay. Bakit di naman kayo nagsabi na uuwi kayo?
Oo nga, Bayaw. Ikaw pabigla-bigla ka eh.
Nag-check-in na kami doon sa hotel bago kami pumunta.
Ganun ba? Sige, upo muna kayo. Ayun naman.
Oh!
Ah! Nakita namin sa daan. Eh, hinang-hina. Pinatuloy muna namin kasi wala na daw siya natutuluyan eh. Ayun, pinatuloy ko muna. Sabi ko nga eh, doon tutuloy sa kwarto niyo eh. Kaya lang, wala ata siya matutulugan eh.
Eh na nga, Bayaw. Pasensya ka na, Bayaw ha. Eh, ito kasing kapatid mo, masyadong matulungin. Eh, nahiya tuloy kami. Nandito pala kayo.
Di ba mahal, parang yun yung tumulong sa atin sa ospital?
Oo nga. Siya nga yun.
Mm-hmm.
Opo, ako po yun.
Ate, alam mo ba? Siya yung tumulong sa akin nung nag-aagaw buhay ako sa daan. Teka lang, ano bang nangyari sa'yo?
Alam mo kasi sir, nawala kasi akong trabaho eh. Kaya ayun, nawala na ako ng pera. Pumunta ako sa mga kaibigan ko, eh wala din sila kaya di rin nila ako matulungan.
Panahon naman na kami yung tutulong sa'yo. So, sakto. May tatayo kaming business.
Huh?
At pwede kitang gawing manager dun. At kung pinoproblema mo yung matitiran mo, sakto din kasi may binili ako na bagong condo. Pwede ka tumira dun. At tungkol naman sa panimula mo, bibigyan din kita. Bibigyan kita ng 1 milyon.
Maraming salamat po. Okay na sana yung may matutuluyan ako pero parang sobra naman po yun.
Wala anuman kasi, di ba dati nga tinulungan mo kami. Kaya, deserve mo lahat ng to.
Salamat, sir. Thank you po.
Yun naman pala eh. O siya, kumain na ba kayo? Magluluto muna ako para makapaghapunan tayo.
Gutom na rin ako.
Wala, hindi pa eh.